Magandang tanghali po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga ngayon pong October 11. Ayan po sa mga nagla-lunch dyan ha, sa mga kakain dyan at sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Pwede nyo na pong kunin ang inyong mga listahan habang binibigay ko po ang mga lucky numbers. Ilista nyo po kung ano po ang magugustuhan yung mga numero sa mga basa sabihin ko po mga kalaki. Okay? At syempre po mga lucky numbers natin, 3 days po ito inaalagaan bago po natin palitan. At ngayong oras po na to, ngayong alas 11 po ng umaga, sa mga kumakain na dyan, kunin nyo na po mga cellphone nyo, buksan nyo na po at pakinggan nyo po mga lucky numbers na ibibigay ko po. Okay? At syempre po, tara na po mga kalaki para po makalaban na po kayo ngayon. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At habang wala pa pong bumibili ngayong tanghalian, aba mamimigay muna tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo mga kalaki. Okay? At eto na po, bago ko po ibigay, alam nyo na, iinom muna ako ng tubig. Nagugutom na rin ako eh, pero shoot-shoot muna tayo ng vlog. Okay? Ayan. Eto na po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers, 10-digit lucky numbers abroad, kunin mo na. Number 31, number 47, number 49, number 54, number 58, number 32, number 26, number 20, number 12, at number 9. Ayan mga kalaki, isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 7, number 21, number 24, number 28, number 32, number 35, at number 19, at number 6. At ito lang po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 15, number 8, number 23, number 27, number 34, number 6, at number 11. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number, number 22, number 20, number 24, number 18, number 2, number 6. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Ito na po, number 3, number 1, number 1, number 5, number 7, at number 9. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ito na po, number 34, number 16, number 8, number 27, at number 31.
Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Abroad, lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices natin sa Pilipinas. Pero bago ko po ibigay yan mga kalaki, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki. Nako, nagkalat po ngayon mga kalaki. Okay? Marami pong kumukuha ng mga picture namin ni Lola, ginagawa pong profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan mga kalaki. Mga fake account po lahat yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake nga po sila. Malaki na po tayo para pa magpa-scam sa mga yan ha. At syempre po mga kalaki, dapat po tatandaan niyo po, makakausap niyo muna ako sa lahat po ng sasalihan niyo dyan. Kung mukha ko yan, dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan ha. Video call po, tawagan niyo sila. Kung talagang ako yan mga kalaki, sasagutin nila yan. Pero pag hindi nila sinagot, fake po sila mga kalaki. Ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po na may blue check. Tandaan nyo, Arnold Parunquin sa Facebook na may blue check na merong 495,000 followers. At meron tayong Red Parunquin na account pero 410,000 followers po yun mga kalaki. 410,000 followers. Titignan nyo po lagi ang followers pag ganun karami tayo po yan. Okay? At pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pwede rin po ako makausap. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ka swertehin, malay mo naman dito ka palarin sa ating mga lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Araw-araw po may mga nananalo po rito. Pinopost po yan natin sa Facebook ang mga winners natin. Baka ikaw naman this time ang palarin. Kaya subukan mo na ang private consultation natin mga kalaki. Sa mga sasali po, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. O, 3 buwan po tayong magsasama po mga kalaki. Okay? At syempre po sa mga interesado po dyan na subukan ng aming mga lucky numbers, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At syempre po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. 642 Lotto Pilipinas. Ito na ang iyong pinakaantay. Nako, ilista nyo na mga kalaki ha. Tara na po, kunin natin ang milyon. Ito na po. Wait lang po, may bumibili. Ano po yon?
Mighty Green, isa lang. Mighty Cindy nga.
Gusto niyo po yung candy sukle?
Magkano to, Mighty?
8 po.
Magkano ito?
Dos po isa.
Yan po.
Ano yon?
May tinda po kayo kasiton?
Ah, wala na. Ayan. At ito na po mga kalaki, ang mga Lotto Pilipinas, 642, kunin mo na. Number 36, number 20, number 24, number 19, number 15, at number 7. At ito naman po ang 645, number 29, number 33, number 37, number 42, number 20, at number 16. At ito naman po 649, number 21, number 25, number 28, number 36, number 39, at number 43. At ito naman po 655, kunin mo na mga kalaki, number 40, number 16, number 30, number 28, number 37, at number 45. At ito na po ang 6-digit lucky number 658 mga kalaki, kunin mo na. Number 53, number 42, number 49, number 27, number 10, at number 12. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki ha? Ito na po, sa mga interesado po sa atin, sa mga lucky numbers, message na po kayo sa messenger ko. Baka try nyo na ang inyong luck dito sa private consultation. Baka dito kaswertehin, di ba? Ay, ito na po, paborito ng lahat ng shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya. Okay. Pamilya Abelino po, diyan po sa may <coughs> ayan. Pamilya Abelino po diyan sa may Bocaue, Bulacan. Shoutout po sa mga taga Bocaue, Bulacan dyan. Uy, marami na yata mga tinda-tinda dyan ng mga fireworks. Ha. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa pamilya Abelino dyan. Nanonood lagi. Humingi ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po agad kayo. At syempre po sa ating mga vendors naman po dyan po sa may Urdaneta City Public Market. Hello, shoutout po sa inyo sa mga vendors dyan po ng mga gulay, ng mga isda, lahat po dyan. Ayan po kila, ayan po, dito po kay Ate Remy at kila Mang Kanor. Shoutout po sa inyo. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers weteng at 642. Bibigyan ko po agad kayo. Na-miss ko ang Urdaneta. Hello po sa Urdaneta City. At syempre po mga kalaki, ang aking kaibigan dyan sa Urdaneta, si Eddie. Hello po sa manager po dyan ng Metro Shoppers po. Hello Eddie. At syempre po mga kalaki, yan po ating mga lucky numbers. Ingatan nyo po yan, alagaan ng 3 days ha. Sa mga gusto po mga kalaki magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!